Isang linggo na ngayon sa mga sinehan ng Felix Manalo the Movie at hanggang ngayon mahaba pa rin ang pila sa mga sinehan sa iba't ibang probinsya para panoorin ang nasabing pelikula. Ang ilan pa nga sa mga ito ay bumiyahe pa ng malayo at dumayo ng ibang bayan para lang mapanood ang pelikula. May report si Alejandro Javier.
Isang linggo ang lumipas mula nang ipalabas ang pelikulang Felix Manalo sa buong bansa at naging positibo ang pagtanggap ng maraming nakapanood nito. Sa Tanauan City, Batangas, sa pangunguna ni Vice Mayor Joanna Corona kasama iba pang opisyal sa lalawigan ay pinanood nila ang nasabing pelikula. Ayon kay Vice Alcalde, ang dahilan ng kanilang panonood ay upang malaman kung paano nagsimula at lumago ang Iglesia ni Cristo at kung sino ba ang kapatid na Felix Manalo. Matapos ang nasabing pelikula ay umani ng positibong reaksyon mula sa mga opisyales ng nasabing lungsod. Sa San Pablo City, Laguna, isang manonood ang humanga sa kapatid na Felix Manalo bagamat hindi siya kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ayon kay Ginoong Gamboa, hindi niya kinainipan ang nasabing pelikula. Aniya, hindi niya naramdamang tatlong oras ang tagal ng pelikula. Ipinag-anyaya pa niya ito sa mga Pilipino. Sa buong panahon ng panonood ay tinutukan niya talambuhay ng kapatid na Felix Manalo. Tinawag ito ni Ginoong Gamboa na Best Film of the Year. Sa Ilocos Norte, pami-pamilya pumipila para mapanood ang pelikulang Felix Manalo. Matapos mapanood ay naunawaan nila ang tungkol sa buhay at gawain ng kapatid na Felix Manalo. Kahit galing sa malalayong bayan ay hindi nila alintana ang init ng panahon basta mapanood lang ang pelikula na naging palaisipan sa marami. Ang mga taga-Quirino naman ay dumayo pa sa Santiago City, lalawigan ng Isabela para mapanood ang Felix Manalo. Mahaba pila ngunit tiniis ito ng mga taga-Quirino dahil sa kagustuhang mapanood ang pelikula. Naging maalab ang pagtanggap ng marami matapos nilang makapanood. Marami ang nag-aabang at nasasabik sa pinaplanong pagpapalabas ng original D V D na ang tagal nito'y anim na oras na siyang pinakakabuuan ng pelikulang Felix Manalo. Para sa Eagle News, Alejandro Javier, I am one with twenty-five.